Guys, andito kami sa Kingpen Farm.
Okay, so andito na naman po tayo sa Kingpen Farm at ito na po yung mga inahin na dati nang nanganak. So naiwalay na po itong mga ito at naghihintay na lang po na bulugan. Then ito na lang po yung inahin na iniintay natin na manganak kasi meron po tayong ilan na nag-abort. Then itong inahin naman po nito ay nabulugan na. Ito po yata yung nanganak ng twenty-one piglets. And then ito yung nanganak ng sixteen at ito yung twenty-three.
Nice.
Then ito po yung mga huli nating wanalay. Ito po ay nanganak ng eighteen. At ito po problema natin ngayon, napakadaming langaw. Oh, At dahil nga po may sugat ang ating inahin, ito po syempre ay dadapuan ng langaw dahil kakainin po nila yung mga dead skin cells dito sa sugat na ito. At kapag hindi po natin natanggal yung langaw ay hindi rin po gagaling ang sugat. So palalim po yan ng palalim at kung ito po ay iitlogan pa, posible po na yung mga uod nito or yung mga maggots ay magpapalalim palalo ng sugat nito at mas lalong lalala yung kalagayan ng sugat ng ating inahin. So ano nga ba ang gagawin natin dito? Siyempre ito po ay lilinisin natin yung sugat. Lalagyan po natin ng iodine. Actually may spray na rin po tayo dyan ng Combinex. Pero ito po ay dadagdagan pa natin ng Mistral. Ano po? So lalagyan natin yung sugat niya ng Mistral para po maiwasan ang pagdapo ng langaw at tuluyan ng gumaling yung sugat. So siyempre, aside po dito, kailangan din natin na makontrol yung pagdami ng langaw. So meron po ditong net pero medyo nasira po nung bagyo. And dahil nga po maraming mga nabubulok na mangga sa labas, maaring ito po yung naging dahilan ng pagdami ng langaw or merong mga broiler farm sa paligid na nagtanggal or nag-harvest. Ano po? At para naman po sa pagkontrol ng langaw, magpapalagay po tayo dito ng fly traps and mga agita, pampatay po yan ng langaw. And lilinisin po yung paligid syempre ni Ken aka Dalmasio. Nag-volunteer po siya. Okay, so ito naman po yung nanganak ng twenty-three. Ito ay naglandi ulit, so hindi po siya buntis. Ito po ay kawawalay pa rin, nanganak ito ng sampu. At may sugat din po ito sa paa na nilalangaw din. So ito naman po yung nag-abort and buntis na po siya ngayon. So D C M din po yan and sana makarami din siya. Ngayon lipat naman po tayo dito sa mga nanganak. Meron po tayo dito dalawang nanganak. So ito po yung isa. Ito po ay nanganak ng walo.
Medyo kaunti lang po pero malalaki naman yung mga biik. So meron din pong bansot. So ito yung lima, anim, pito, and walo. Ayan. So ito pong inahin na ito ay hindi D C M. Ito po ay fattener na ginawang inahin. Okay? So medyo social po nga ito dahil meron pang electric fan. Ito po kasing inahin na ito ay hiningal nung nanganak. So hanggang ngayon meron pa rin siyang fan. And then ito naman pong isa, ayan, makikita po natin wala siyang biik. Ito po ay nanganak ng pito pero wala siyang gata. So namatay po lahat. Then meron din po siyang mga sugat na nilalangaw din. So ito pong inahin na ito ay hindi D C M. So fattener din po ito na ginawang inahin. Kaya ngayon po, ikumpara naman natin ang naging performance ng mga F one sa fattener sows.
Here we go!
So ang gagawin po natin comparison ay ito ngang F one na inahin na cross ng Large White and Landrace kumpara sa mga inahin na nanggaling sa fatteners or chopsuey ang kanilang lahi. Base sa naging performance nila dito sa Kingpen Farm, kukunin natin ang litter size, litter size born alive, and litter size weaned ng bawat grupo. So unahin po natin ang mga F one na nanganak ng sixteen, twenty-one, twenty-three, seventeen, twenty-two, and eighteen. So ang average na litter size po nila ay nineteen point five and ang litter size born alive nila ay nineteen. So sobrang dami ano po. And then sa nineteen po na ito, ang naiwalay po nilang biik ay nasa fourteen point eight. So sobra po ng lima sa target ng Pilipinas. Ano po? And then tingnan naman po natin yung ating mga fattener sow na nanganak ng sampu, walo, and pito. So ang litter size po nila ay eight point three. Wala po tayong mummified dyan and stillborn, kaya ang litter size born alive nila ay eight point three din. Pero since namatay nga po yung pitong biik na galing dun sa isang inahin, so nahigit po pababa yung kanilang litter size weaned, kaya ang naging average po nila na litter size weaned ay anim na lang. So base po dito, makikita natin na talagang lugi tayo sa naging performance ng mga inahin na nanggaling sa fatteners. Ngayon, i-check naman po natin pagdating do sa economic side.
Okay.
Ngayon, tingnan naman po natin kung maganda ang naging kita or naging lugi ng ating farm dito po sa mga biik na naproduce ng siyam nilang inahin. So, ganun pa rin po, ikukumpara natin ang F one sa kanilang fattener sow and unahin po natin ang sow cost. So muli po mga kabaryo, itong sow cost, ito yung gastos na dapat idinadagdag natin sa computation natin ng gastos kada production cycle ng ating inahin. So ito po yung presyo ng inahin natin. Ano po? So para po sa ating F one, since ito po ay binili na thirty-six thousand, then dinagdagan po natin ng feeds na makakain niya hanggang sa siya ay bulugan, At dadagdagan po natin ng gastos na OPEX. At ang total po nito ay babawasan naman natin ng culled price ng ating inahin pagkatapos po na manganak siya ng apat na beses. So four parities po yung average na ina-assume natin na anakan ng bawat inahin. So yung pong matitirang gastos ay i-divide natin sa four. Kaya ang sow cost po natin para sa ating F one ay six thousand two hundred sixty-four point six five pesos. So medyo mahal po siya at ito po ay idadagdag natin kada production cycle niya. Ngayon para naman po sa ating fattener sow, so medyo mura lang po ito. Ginawa po natin na presyo sa kanya ay fifteen thousand. And then lahat po ng ginawa natin na additional cost dun sa F one ay dinagdag din natin dito. So divided by four, so ang sow cost po para sa ating fattener sow ay one thousand fourteen pesos and sixty-five centavos lang. Ngayon lipat naman po tayo sa cost per production cycle. And dito po napapasok yung gastos sa lahat po ng feeds na kinain nila mula nang sila po ay buntis, nagpasuso, dry, and kasama na po yung lost days. And then dinagdagan din po natin syempre ng OPEX and yung gastos sa pagpapabulog, A I man yan or natural. So para po sa ating F one, twenty-eight thousand eighty pesos and thirteen centavos. Pagdating naman po sa ating fattener sow, twenty-three thousand five hundred fifty-seven point six three. So bakit po magkaiba? Kasi po ang pagkain po or feeds na kinain ng F one ay mas marami kumpara po doon sa fattener sow nung panahon po na nagpapasuso sila. Kasi nga po mas maraming biik ang na-produce ng ating F one. Kaya magkaiba po ang presyo ng cost per production cycle ng bawat grupo. Then ito po, pinakita na natin kanina, fourteen point eight ang naiwalay ng mga F one, samantalang sa fattener sow ay anim lang. So yung total po na gastos ay i-divide natin sa piglets weaned. Kaya po lumalabas na kahit mas mahal po ang gastos natin dito sa F one, pero ang piglet cost niya ay mas mura. So two thousand seven hundred three and four centavos kumpara po sa ating fattener sow na lumalabas na ang presyo po ng kanyang biik ay four thousand four hundred seventy-seven and eighty-three centavos. Ngayon kung ibebenta po natin ang mga biik nito sa four thousand pesos na presyo, doon po sa ating F one na grupo ay kikita ang Kingpen Farm ng one hundred fifteen thousand one hundred thirty-eight pesos. Samantalang doon sa mga biik na nanggaling sa fattener sow ay may lugi sila na eight thousand six hundred pesos and ninety-four centavos.
Oh no!
So pinapakita lang po dito mga kabaryo na kahit medyo mahal ang mga F one ay sulit naman and maganda pa rin ang kita. Pero ito po mga computation na pinakita natin ay base lang sa performance dito sa Kingpen Farm and maaring iba po ito sa performance ng ibang farm. Ano po?
Pero sana po sa tulong nito ay mas ma-appreciate natin ang pag-invest sa magagandang lahi na maraming mga anak. So hindi po ibig sabihin na gumastos ka na malaki ay malulugi ka na. So pinapakita lang po dito na yung gastos po natin na malaki ay bumalik sa atin ng mas malaki pa.
Okay.
Okay, so tapos na po tayo sa mga inahin and punta naman tayo sa kanilang mga biik. So ito po yung ilan sa mga biik na naiwalay na nila. So ito yung mga pinakahuling winalay nila. And ito po mga ito ay galing sa tatlong inahin. So meron pa pong nasa ibang kulungan. So ayan po, kumakain na rin sila ng Early Win Super Start na may sangkap na langaw. Okay, so ito pa po yung iba. So mas malalaki dito. Wala rin po tayo nakikitang nagtatae and masisigla ang ating mga biik.
Nice.
Ang napapansin lang po natin dito ay kahit may pagkain sila po sa kanilang pakainan ay para may hinahanap pa rin sila. So siguro itong mga ito ay naghahanap pa rin ng gatas. Kasi yun po yung practice dito, pag nagwalay po ay naghahalo pa ng gatas. Pero since medyo busy pa si Ken aka Dalmasio, mamaya na lang po yan. So lipat po tayo sa kabila. Ang total po ng naiwalay na biik ng Kingpen Farm ay one hundred six heads mula sa siyam na inahin. So mas mataas pa po sana kung hindi po nahila nung ating mga fattener sow. So halos lahat po ng kulungan ay meron na, pwera yung dalawa na yon. Yung iba po ay nandito na. Yan, so puno na po yan. Ngayon, ito po yung pinakaunang naiwalay. Ito po yung galing doon sa inahin na nanganak ng sixteen at ito po ay dalawang buwan na. So magsisimula na po silang i-starter. Ano po? So kung matatandaan po natin, itong mga ito ay winalay ng five point five kilos ang timbang. Pero sa ngayon po siguro ay nasa eighteen to twenty kilos na ang timbang nila. And then ito po yung mga mas bata. So okay din naman po. Ayan, medyo gutom sila. So talagang busy yata si Ken aka Dalmasio at hindi pa napapakain itong ating mga biik dito. And then dito po, meron din dito. So ito naman, so mas bata rin po ito. Actually, nakapagbenta na raw po ang Kingpen Farm ng ilang mga biik. And ngayon po, meron na ring nagpapareserve sa kanila ng labindalawa pa. Okay, so ito po yung last. Ito po ay mga pinamilian na. So dito po kumuha ng mga ibang biik. So yung natira po ay medyo maliliit. And since medyo napapansin po natin na parang medyo gutom sila, so papakainin po natin sila. And pagdating po dyan, very excited ang aking kasama.
Huh?
Guys, pakain na tayo ng feeds.
Okay, so tayo na po magpapakain. Dahil pag yung kasama ko po ay baka abutin pa tayo ng isang linggo bago matapos. Ayan, di naman po halata na gutom sila. And syempre, since makulit ito, siya naman. Actually, kaya po laging gusto niya sumama sa akin ay dahil nga gusto niya magpakain ng mga baboy. Ano po? So, favorite niyang gawin yan, ang magpakain ng mga baboy or minsan naman ay magpaulan ng pakain sa mga baboy. Ayan po.
Wala na.
Katulad ng sinabi natin kanina mga kabaryo, ang sugat po ay pinalagyan natin ng Mistral kay Ken aka Dalmasio. So ito na po ang itsura nila. So hindi na nga po nilangaw dahil may cover na po ng Mistral. And ito po ay makakatulong din sa mas mabilis na paghilom ng mga sugat nila. And syempre, aside po dyan, pinapasimulan na po natin kay Ken aka Dalmasio ang pagpapatay ng langaw gamit po ito. Okay, pagpasensyahan nyo na mga kabaryo ang matagal nating pag-upload, pero maraming maraming salamat pa rin po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.